Hello, good morning mga kaibigan. Uh, andito na naman tayo ngayon sa ating uh, munting ibunan para magpakain. Tapos, yun, yun nga pala mga kaibigan, medyo matagal-tagal akong hindi naka-upload sa ating YouTube kasi ano, medyo uh, medyo busy lang ng konti. Kaya, yun, dito, mag-umpisa na naman ako ng upload natin sa YouTube. Ayun mga kaibigan, dito magpapakain na naman ako sa aking mga alagang ibon. Tapos, uh, ayun nga, magpapakain muna ako sandali. Ayun mga kaibigan, uh, pakain muna tayo. Yun mga kaibigan, uh, natapos natin mapakain yung mga ibon natin. Pinakain natin ng ano, bird seeds. Tapos, nagwalis na rin tayo. Tapos ngayon mga kaibigan, isprayhan pala natin ng ano, yung sahig at saka yung mga mga kulungan nila ng ano, ng wash out. Pang ano kasi ito eh, yung anti, yung para hindi sila langgamin, yung ano nila, yung yung sahig hindi langgamin, at saka anti ano rin ito, yung sa lamok. Walang lamok dito mga kaibigan kasi gawa ng ini-sprayan ko lagi ito ng ano, wash out lang ito mga kaibigan, yung para sa manok. Kaya tara.
<laughs> Hello mga kaibigan, natapos na nating mapagkain lahat at saka yung naglinis na rin tayo. Tapos nag-spray pa tayo ng wash out sa ating mga sahig. Tapos ngayon mga kaibigan, pakita ko na naman sa inyo yung alaga ko mga ibon. Ayan o, babae. <laughs> Ayan o. Hello! <laughs> Hello! Hello! <laughs> Ayun o. <laughs> Tapos dito mga kaibigan, ayan o. Hello! Ayun. Tapos dito, nandito sa ano yung African ko. Hello! <laughs> Tingnan ko muna yung ano nyo ha. Inakay. Hello! <laughs> Ayun mga kaibigan, tatlong piraso yan. Tapos dito, ayan o. Ayun! <laughs> Oh, di ba? Ang sasaya nila oh. <laughs> Hello! Tapos mga kaibigan, mayroon pala akong stock dito na ano, uh, kettle bones or ano ng kulambutan. Bali, pitong piraso pa to sila. Dala ko ito galing sa Leyte. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, <laughs> tapos ito pa pala, ayan oh. Hello!
<laughs> Okay mga kaibigan, uh, yun lang at at ano, marami, God bless you sa inyo lahat and thank you for watching and God bless you all. Bye-bye.